Natanong ang aktor na si Paulo Avelino kung ano ang birthday gift niya sa aktres na si Kim Chiu at natawa ng malakas ang aktor saka sumagot ng "Secret." Dagdag pa nito, "Kasi nasa kanya na ang lahat. Siguro happiness, sana palagi siyang masaya." Hindi naman ito kagulat-gulat pa dahil noon pa man ay naging bukas na si Paulo sa pagpapahalaga niya kay Kim. Samantala, ayon sa isang source ay bongga ang birthday gift ni Paulo sa aktres. Ayon sa source ay isang mamahaling relo. At dagdag pa ng source, laking gulat daw ni Kim nang makita ang mamahaling regalo na ito. Dahil dito, marami ang naghinalang bukod sa regalo ay may hinanda pang ibang sorpresa ang aktor para kay Kim na hindi na nila ipinasilip sa mga netizens. Binaha naman ito ng mga nakakakilig na komento mula sa mga kapwa celebrity na nagpaabot din ng pagbati sa aktres. Matatandaang hanggang ngayon ay hindi pa rin kinukumpirma ng dalawa ang real score sa pagitan nila, subalit obvious namang special sila sa isa't isa. Sabi nga, what you see is what you get.